Sino nakikinabang doon?
Nagbigay ng komento si Pastor Apollo C.
Mga Pilipinong tulad natin.
Quiboloy sa plano ng economic team ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
I mentioned in my last State of the Nation address that in this year's President's Report to the People
na magkaroon ng zero o pagbabawas sa taripa sa ilang imported products. Sa kanyang programang Powerline itong Martes, Oktubre 3, inihayag ni Pastor Apollo na magiging kawawa ang mga lokal na produkto ng bansa kung mas papaboran ang imported products. Ayon kay Pastor Apollo, kailangang ikonsidera ang mga lokal na negosyo at produkto ng ating bansa.
Eh kahit na si Senator Imee Marcos tumutol doon eh. Kasi bumabaha ang mga imported products dito na walang tariff. Eh kawawa naman yung mga local products natin, no? Naluluma. Para sa akin, maawa din tayo sa mga local na ating mga local na mga businesses natin dito na natatalo ng dahil sa walang taripa ang imported products na bumabaha sa ating bansa. Sino nakikinabang doon? Marahil lang mga Pilipinong tulad natin. Pero paano naman yung mga nagnenegosyo? No. Isaalang-alang din natin ang kanila. Maliban kung gusto talaga nating patayin ang industriyang lokal ng mga lokal na mga negosyante. Kawawa naman.
will entail the use of 5% less plastic.
Kaugnay nito, matatandaang ibinasura ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang pansamantalang ipatupad ang pagbabawas ng taripa sa imported rice.
And immediately, that is
Mababatid na ilang grupo ng mga magsasaka ang nagpahayag ng pagkabahala sa ilang negatibong epekto kung sakaling ipatupad ito. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, SMNI News.